Mm, wow. Wow! May wow na bag pa oh. <laughs> Ito oh. Oh, may maliit pa na wallet. Oh, wow. Oh, ay dalhin natin ito. Baka may one million. Oh, may maliit pa na wallet. Oh. Mm. Prada. Wow! Wow, ang Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayong araw na ito mga kapilingon ay galing tayo sa trabaho ba, tapos mag-ano lang tayo, magdaan-daan tayo sa mga basura. <laughs> Kasi para mamasura tayo. Washing nila oh, tapos ito ay may ano ba, rice cooker, tapos parang orasan. Dito oh. Ay tingnan natin itong plastic na ito mga kapilingon, baka mari, parang mayroon ako nakita ah. Tingnan natin. Dito banda mga kapilingon, may nakita akong ano mga kapilingon. Mga basura ba, galing ako sa trabaho. Pasensya na kayo, wala akong gloves kasi ano, hindi ako nakasuot ng gloves kasi galing ka nga, kaya ako sa trabaho tapos naiwan ko pala sa bahay yung ano ko, pero sayang kasi ito, nakita lang kasi natin ito ba. Sayang kasi. Tingnan natin kung ano to, parang costume. Tingnan natin. May nakita kasi tayo dito. Hmm? Parang national costume ata to or ano ba to? May ano lang pala. Ay, may bag pa man lang kapilingon oh. May bag pa nga oh. Mm, wow. Wow! May wow na bag pa oh. <laughs> Nakita. Galing sa trabaho ba?
Oh my
Diretso dumpster. Eh, ano ko muna kasi kagabi nagdumpster ko, hindi na ano ba. Ito oh. Oh, may maliit pa na wallet. Oh, wow. Oh, ay dalhin natin ito eh. Baka may one million. Oh, may maliit pa na wallet. Wow! Oh, ang ganda pa ng bag. Oh, di ba? Jackpot si Pilingero kahit galing sa trabaho ba? <laughs> Galing sa trabaho nakaano. Ito oh. Ano pa siya? Parang kunting punas lang kailangan ba? Kasi ano man, makinig, ano lang siya, nadumihan ba dito? L B pala. L B. Wow! Punas lang katapat nito. Dalhin natin to eh, kasi L B man.
Ito rin oh. Wallet din. Oh, ang ganda rin. L B rin. Oh, sabi ni, hindi, hindi pala L B ito. Ano pala, birawang pala. <laughs> Birawang. Ako naloko, naloko na walang gloves si Pilingero. Iwan ko lang, dami ito. Baka nasa costume to, no? Ganito ba? Ito, ang dami, oh. May, may, may tag pa nga, oh. Ito, oh. May tag pa. Ito, ang dami nito ba? Baka, iwan ko lang, oy. Paano to ba? Baka costume man siguro to, oy. Naritaso ba? Ang dami kasi. Tapos ito, oh. Ito rin. Oh, ang panyo. Oh, dali natin tong panyo, eh. Sobrang ano, eh. Sobrang bago. Dali na, ilagay natin yan dito. Dali natin tong panyo. Ito rin, oh. <laughs> Iwan ko lang, parang national costume nga to ba? Panyo rin, oh. Oh, Louis, Louis Vuitton na panyo. Louis Vuitton nga sa bag to. Partner to sa bag. Louis Vuitton na bag, ah. Punas lang naman katapat ng bag niyan. Ito rin, oh. Maganda rin ba? Ito, oh. Dalhin ko rin ito dahil pang social mo to. Ang bango pa ba? Tingnan lang natin kung ano to, parang wardrobe or ano, iwan ko lang ano pa to eh. Baka pang ano to? Pang katulog, pang panggabi mangguro to, pang pangtulog. O ayos pang zipper. Ayos pang zipper. Mag sobrang bago pa kasi oh. Dalhin natin ito. Sayang man pag ano. Hindi natin dalhin yan. Dalhin natin yan. Pati rin ito oh. Blazer o iwan ko lang. Dalhin din natin to bago man. Yan, bago rin. Ito, belt. <laughs> Na, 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 ano na, na. Ibaba muna natin itong isa. Uy, naku, naloko na. Ito rin oh. Parang wag na lang yan kasi parang tube man yan na ano na. Oh, may bag pa dito sa ilalim mga kapilingon. Diyan sa loob, tingnan natin yan. Meron pa dito sa loob oh. Patay. Tapos tayo ng kalat, kinuha ko yung plastic kasi nilipad sa hangin. Oh, may bag pa oh. Hmm? Prada. Wow, ang bago. Ano pa ba? Madala pa? Hindi naman sobrang bago. Pero madala pa oh. Ano pa ba? Ma? Ayos pa ba? At may mga ano pa sa loob, may mga damit. Hmm, sobrang dami.
Oh wow, ang ganda pa ng mga damit ba, pang babae. Ito oh, like nito oh, ang ganda pa oh. Dalhin ko to dahil ano man. Maganda pa eh. Ito rin. Mm. Ito to, oh, magamit to sa mga ano ko. <laughs> Dalhin ko rin yan. Ito, wag na to. Ito dito, dalhin yung Prada, dalhin din natin tong bag. Wag na yan. Ito, wag na to. Ay, dito pala hindi ko dalhin. Dito, dalhin ko pala to. Namikos na. Meron pa, oh, nakalagay pa sa plastic, oh. Parang scarf. Nakalagay pa, oh, dalhin natin scarf to. Parang scarf nga. Parang, ah, scarf nga. Dalhin natin to, bago may. Nakalagay pa sa plastic, hindi pa nagamit. <laughs> Dalhin yan. Wala tayong ano yun, ilagay lang natin yan sa bag. Kasi ano man. Ito rin, oh. Pang babae rin, pang social ba, pang pwede pang ano, ay dalhin pala natin to. Ito, ay wag na to. Tapos mga ano na, mga putrag na. Wag na yan. I ano na natin. Ilagay ko na sa lalagyan. Akalain nyo yun, galing sa trabaho ba? Nagdaan-daan lang, tapos may nakuha tayo. Kaya sobrang swerte ni Pilingero, no? Kaya at pasensya na din kayo, no, na ano ba? Na minikos-mikos natin, hindi tayo naka-gloves kasi naiwan nga yung gloves ko, <laughs> hindi ko pala nadala. Pero sayang din kasi yun pag hindi natin kunin ba. Nakakuha tayo ng bag, o di ba? L V na bag at saka yung ano, Prada.
Sana all.
Sobrang pag ano talaga, pag swerte-swerte lang talaga ba. Hindi ko nga in-expect yun ba na ano ba. <laughs> May makuha tayo. Kaya yun. Kahit ano, kahit ano lang, no? Random lang ba, may makukuha talaga pag mag ano lang, sipag lang talaga, mag magliro-liro ba.
Sana all.
Two thousand years later.
Ako na Pilingero ba, nagtitiktok pa rin tayo. <laughs> Panay ako ta, salita kanina, hindi ko pala na-on yung microphone ko. Naku, first time natin ito magano ng gabi ba. Parang dalian lang natin ito, hindi tayo magdugay-dugay ba kasi hindi natin alam, matakot kasi ako pag dilim ba. Baka ano ba, sabihin na ano ba. <laughs> Iwan ko lang ngayon. Salir ba to? Kasi ang higpit pa naman ng pagkatali ng ano nila. Tanggalin muna natin itong ano eh, yung gloves natin para makaano tayo. Mabilisan na. Iniwan ko lang no, madilim man pero ang ganda mga kapilingon, parang ano to ba? Parang higaan na naman, na-addict na talaga tayo sa ano ba? Kasi may kamahalan kasi itong mga comforter. Yung comforter ang tawag nito no?
Hindi na mamaya, tanan natin. Kasi ang higpit ng pagkatali eh. Marami pa namang sasakyan kasi traffic. Oh, ano ba? Nice signal light pala. Traffic naman. Loko na. Ay, nako. Hindi din ka na magsilbi pag ano kasi tuwad ng tuwad si Pilingero. Baka sabihin yan ba na ano na. Nako, may mga may dumaan kasi unan pala. <laughs> Unan pala mga kapilingon. Akala ko kumporter. Naloko na talaga si Pilingero. Ang ganda din ng unan oh. Ang ganda ba mga unan pala. Pink kasi ang kulay niya. Dito akala ko kasi ano. Meron din dito sa gilid. Tingnan din natin ito. Sayang din kasi. Pag ano. Ano kaya to no? <laughs> Ang dilim nga. Kahit nga ako hindi, hindi ko nga maklaro kasi ang dilim. Iwa. Mas maganda talaga mamasura pag um, ano ay maliwanag. Baka iba ano madampot natin ngayon. Unan pala. Naloko na. Ito ano to? Hindi ko kasi maklaro eh. <laughs> Ano pala to? Tawang-tawa si Pilingero. Ano lang pala? Yung ano sa unan ba? Punda. Naloko na. Hindi lang natin to dalhin yung unan. Oy, marami mang unan sa Pilipinas. Madali lang tayo makagawa nito ba? Yung ano na lang, yung first Nagda-dumpster. Diving sa gabi. At dito banda mga kapilingon, may nakita rin tayong ano. At dito banda mga kapilingon, may nakita rin tayong sandal. <laughs> Hindi na lang ako mag-gloves no kasi pauwi na kasi ako ba. Maghugas na lang tayo ng kamay mamaya. Oy, ang ganda pa kasi oh. Kasi ano, gabi din kasi ba, natakot din tayo ba pag ano. So, dalhin din natin ito. Ang ganda pa oh. Nasa gilid pa tayo ng daan. Kaya, ito, ang ganda, pistol. <laughs> Ang ganda. Na ano, ng gab gabi na. Na masura kahit gabi na. Ang ganda oh. Dalhin natin ito. Yan. Naloko na. Naka, ano pa tayo ba? Nakakuha pa tayo ng sandal. <sighs> Tapos may cellphone. Kissing lang pala. Walang ano, walang laman. Baka may one million. Walang one million.
one million, wala. Ayun, nakakuha tayo ng sandal. Kaya let's go, pangdagdag sa ating, ano ba, yung banig, comforter. Shoutout po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Gorisa Ihorango from Bulacan. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo from Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Zelda Otam-Otam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Emily Espiritu and shoutout din sa Family Castro, Soledad Dalisay and Andred Family. Shoutout din po kay Ma'am Noralyn Siso and shoutout din sa mga uh, sa asawa ni Ma'am na si Sir Noel Siso at sa mga anak ni Ma'am na sina Sir John at Sir Frank Christian Siso. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Sir Marco from Saudi Arabia. Shoutout din po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, Diparin, Lasula, Nebrel and Tardos family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Mary Jane Burgos. Shoutout din po kay Ma'am Pilar Pilapil and belated happy birthday po sa inyo, Ma'am. Birthday po ni Ma'am kahapon, April thirty. Shoutout din po kay Ma'am Susan Raso. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir. Lalong-lalo na po sa mga nag-subscribe at nagsuporta sa aking munting YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching. God bless.